Hindi kami naparito upang makipag-away. Electric, cellphone, malalayo. Nakakaramdam ako ng kilabot. Hindi pa ba kayo natatahimik?
Final na to ha, final.
Nandito pa ba yung kaluluwa?
Nasaan?
Puro pagpapailaw ng EMF ang ginagawa nyo.
Nasa bubong? Nasa bubong?
Pagpapailaw ng EMF ang ginagawa nyo. Patunogin niyo REM pod.
Ito ang bahay ng mag-asawang pinaslang ng mga holdaper noong dekada 90 at matagal nang walang nakatira sa bahay na to. At ayon sa caretaker ng bahay na si Sir Dudes, nagpaparamdam pa rin daw rito ang kaluluwa ng mag-asawa. At ngayong gabi, kasama ang team ni Kuya Rhick, iimbestigahan namin at gagawa kami ng spirit communication at ano-ano kayang mga entity ang nakatira sa bahay na to.
Okay, sisimulan ko na ang pakipag-communicate sa mga entities na nandito sa lugar na ito. Hindi kami naparito upang makipag-away. Nandito kami upang mag-explore at mag-investigate at patunayan na kayo nag-exist dito.
Nag-uumpisa pa lang kami pero meron nang nadidetect ang aming EMF.
Unang tanong ko, galit ba kayong pumunta kami dito sa inyong lugar? Sumagot kayo, galit ba kayo na nandito kami sa inyong lugar? Sige, meron tayong EMF dyan. REM pod, patunogin nyo. Galit ba kayo? Ayan, ito kanina pa nagre-response tong EMF na to.
Gawala yung EMF kanina pa.
Na ibig sabihin may energy dyan. Hindi kaya merong ano ng kuryente.
Tinanong namin kung merong kuryente rito na pwede madetect ng EMF.
Meron bang kuryente rito? Wala, wala.
At ayon sa caretaker ng bahay, wala naman daw kuryente rito.
Wala, hindi ganyan napalo ng kuryente.
Kasi steady yung kapag sa kuryente.
Wala po tayong makuha kahit walang kuryente, wala na.
Baka yung lamisa na to.
Abot hanggang pula, oh.
At chinek na rin namin ang lamisa.
Ayan oh, ang lakas oh.
Baka doon nanggagaling kung bakit ayaw tumigil sa kakailaw ang EMF.
Ay, ay. Sige, sige. Sige pa.
At wala naman kami nakitang mga
Ano meron dyan?
Umaabot talaga siya hanggang dulo.
device or kuryente na pwede mag-trigger sa EMF.
Ayan. Ah, ganyan, ganyan lang.
Okay, marami pong salamat.
Ayan oh, ang lakas oh.
Okay. Nung nagalaw yung lamesa, lalong umilaw. Ayan.
Hindi, yung ano lang yun. Kuya Rick.
Uy, ang lakas niya no.
Okay, sige po. Wala bang any device na nandito o electric? Cellphone, malalayo naman. Yan nga. Malayo kami, pero patuloy pa rin yung pag-ilaw nitong EMF na to.
Okay, 3 minutes.
Okay. Okay, ulitin ko. May iba pa kami dyan mga devices. O meron pa kami dyan ibang mga ghost equipment na pwede nyo gamitin sa pagsagot sa amin.
Unti-unti na sila nagpaparamdam sa amin
Meron na.
Ayun.
at sabay-sabay umilaw ang mga EMF at mayroong malamig na
Ayun oh, meron din doon.
Pumapalo na rin.
hangin na nararamdaman si Kuya Rhick.
Papalo na. Ibig sabihin, nagkakaroon na ng activity dito.
Oo.
Ayun oh.
Nandito ba yung batang nakikita dito sa lugar na ito?
Ang lakas.
Pailawin niyo ang aming EMF kung nasaan itong lugar. Yan, nagkahangin. Naramdaman. Yan, nagkahangin. Naramdaman niyo. Dito man yung hangin. Dito galing.
Ano pa yan? Sa may gilid.
Dito. I think sa gilid, ano?
Yung gigilid ng gano'n.
Oo. Yan.
Feeling ko elemento to eh.
Kasi dapat, ano eh. Tanong ko, elemento ba kayo?
Elemento to.
Ayan.
Taas oh. Oh, pumapalo.
Nandyan siya.
Elemento ka.
Ano yun mo nga? Medyo tutukan mo yun.
May kumukaluskos dito kanina eh.
Elemento.
Ayan, lakas.
Ang lakas oh.
O, nandito na kayo sa paligid. Hindi kami pumunta dito para makipag-away o makipag manggulo sa inyo.
Palakas na ng palakas ang
Oh.
Nandito kami to investigate.
pagpaparamdam ng mga entity.
Yan, patuloy sa pag-ilaw yung ating mga EMF.
Oh, walang tigil. Ayun oh. Wala rin tigil oh.
Nandito na sa hindi.
Ayun oh, grabe ito. Ang lakas talaga.
Pumapalo.
Layo ka, Rek. Layo ka konti, Rek.
Kaya pakuha yung ano.
Pinagtabi na namin ang dalawang EMF para malaman
Oh.
Yung isang EMF niyan.
namin kung tugma ba ang dalawang to.
Yung isang EMF na.
Ilagay mo dyan sa may tabi.
Tingnan natin kung mag-aan sila. Hindi tumatayo yun.
Oh, paano dito? Yan.
Meron nga.
Sige. Yan po.
Ayun oh, meron nga oh.
EMF ko ba yan? Baka dyan nasasagap yung ano.
Baka ito.
Tanggalin mo. Eh yung...
Tanggalin niyo muna, tanggalin niyo.
Ito.
Ghost ball. Hindi.
Oh, ganun. Hindi eh.
Ibig sabihin may energy siya dito.
At ginamitan na ito ng dowsing rod ni Kuya Rhick para matest namin or
Ang lakas oh.
Okay, ngayon para matest
Palit.
tutugma ba ang dowsing rod sa patuloy na pag-iilaw ng EMF.
natin, umiilaw tong patuloy ang pag-ilaw ng ating EMF dito. Yan. Yan. Try natin gamitan ng dowsing kung mag-react siya. Ayan.
Wow.
Kung saan nakatapat mismo yung,
Nag-edit siya, guys.
ibig sabihin, merong negative energy. Ayun, dito mismo sa entity.
Dito mismo. Oh, yan.
Pero check natin
Yan oh.
Ay, sorry.
ulit. Try
Sorry, sorry.
Yan oh.
natin na ipalitan ng ano.
Palitan mo ng ano.
EMF.
Ayan guys, nandito kami ngayon nag-i-investigate. Kasama ko si Kuya Rhick. Si Adventure.
Hindi kaya sira to?
Ah, sira ba?
Sinubukan ko i-check yung isang EMF baka sira ito.
Tignan mo.
Check ko nga rito.
Wala naman siyang malakas na
Dito.
Dalawa lang yung kasama natin.
reaction sa ibang side ng bahay.
Ito yung nagbabantay dito.
Doon lang talaga sa
Pumapalo
Oh.
may lamisa.
Ayan.
Walang palo rito oh.
Ayan guys.
Ayun, oh, umiilaw
Pumapalo dito yung mga
Oh.
Ayun, oh.
ano.
Ayun, oh, nag-experiment siya.
Diba? Pag doon, malakas yung palo rito.
Ayun, nagtatatlo siya. Yung EMF dito.
Oh. Ayan oh. Oh.
Ito ang ano dyan. Yung REM pod. Pero yung balik. Yan ang pinaka-best dyan.
Ayan, yung REM pod.
Yung REM.
Inilagay na rin namin yung REM pod sa lamisa.
Pahiga mo na lang.
Titignan namin kung mapapatunog ito ng mga entity nandito.
Yan, sige.
Oh, yan. Ngayon, so sa
Okay, kung sino bang entity ang nandito, tinatawagan namin ngayon. Tinatawagan namin kung sino ka pa mang entity na nandito. At patunogin mo itong aming REM pod na nandito ngayon sa lamesa. Sige, lalayo muna ako. Patunogin mo ito. Pumapalo na pahit.
elemento po ba kayo? Pwede niyo po bang patunogin yung nilagay namin sa lamesa? Yung may antena?
Okay, mga elemento ba kayo nandito? Umiilaw lang yung ating EMF. May energy kayo dito. Ang gusto namin is patunogin nyo itong REM pod para mapatunayan na nandito kayo ngayon. Hindi kami pumunta dito para makipag-away. Nandito kami para mag-explore at ipakita sa mga tao na nag-exist kayo. Yung mga elementong nandito, pwede nyo ba patunogin tong aming REM pod? Patunogin nyo po. Sige po, pwede po kayo pumunta dito. Patunogin ang aming REM pod. Ilawin mo ng malakas yung mga EMF namin kung nandito yung mag-asawang pinaslang.
Ayun. Ayun. Umiilaw yung dalawa. Sige pa, kaya niyo yan.
Ayan. Sige. Okay.
Ayun.
Ayan, nakita nyo. Umilaw.
Andito pa sila.
Nakakaramdam ako ng kilabot. Hindi pa ba kayo natatahimik? Hindi pa ba kayo natatahimik? Pailawin nyo o patunogin nyo REM pod. So nananahimik na kayo kasi hindi nyo na pinailaw yung aming EMF. Ulitin ko. Magtatanong ulit kami.
Gusto niyo na bang matahimik kayong mag-asawa na pumanaw? Pailawin niyo ang aming EMF. Patunogin niyo yung REM pod.
Hindi lang kaluluwa ng mag-asawa ang nandito, mayroon din ibang entity na nasa paligid namin.
Yun.
Bukod doon, oh, yun, pinailaw. Bukod doon sa mag-asawa, meron pa bang ibang entity na nandito ngayon na kasama namin?
May mga duwende.
Sige. Pailawin niyo yung aming EMF. Ayun, umiilaw. Sige, pailawin niyo pa. Ayun, umiilaw rin.
May mga ano, maliliit na tao. Ako pala si Tabs.
Final na to ha, final.
Ayun na.
Oo. Andito pa ba yung kaluluwa ng dalawang mag-asawang pinaslang? Pailawin nyo ng malakas.
Nandito pa ba yung kaluluwa? Ayun.
Ayun, oo nga, nandito.
Dito na kinausap ni Kuya Rhick ang mga entity
Sige.
Positive.
para ipaliwanag na wala kaming intensyon na masama sa kanila.
Okay, ako nga pala si Kuya Rhick. Yan. Hindi ako pumarito para makipag-away sa inyo. Nandito ako bilang kaibigan. At gusto ko lang maipakita sa mga viewers, sa manonood, na kayo nag-exist. Hindi yung nagtatago kayo sa kadiliman.
Nasa bubong sila.
At sabi daw ng isang kasama namin
Sige.
Nasaan?
na si Boss Tabs, nasa
Puro pagpapailaw ng
Nasa bubong?
bubungan daw ang ibang entity.
EMF ang ginagawa nyo. Patunogin niyo yung REM pod para kami umalis na. Kayo mga elementong nandito, patunogin ng REM pod para kami umalis na. Sige. Patunogin niyo yung REM pod, kami aalis na.
At ito yung nakakapangilabot, pinaalis na kami sa bahay na to.
Gusto niyo ba na umalis na kami ngayon dito?
Oh, ayan ang lakas oh.
Ayan.
Oh.
Oh.
Alis na daw tayo.
Okay.
Patunogin niyo muna yung REM pod namin.
Sige.
Pumunta kayo, akyat kayo sa hagdan, nandun yung REM pod.
Yung REM pod. Yung REM pod, patunogin niyo.
Kayo
Oh, lakas talaga nito. Oh.
Sige.
meron din yun ah.
Malabo. Ha? Meron din.
Pumapalo rin.
Ayun rin, umiilaw rin.
Ayan, pumapalo rin dun.
Lahat, lahat.
Lahat umiilaw.
Lahat.
Lahat.
Okay, sige po, patunogin niyo na lang yung REM pod ay kami aalis na dito.
Pwede po kayong kumuha ng lakas kay Adventure MicO. Patunogin niyo lang po yung REM pod.
Oh.
Sige na.
Kumuha kayo ng energy sa akin.
Ayun o.
Oh.
Saan niyo gusto ipwesto yung REM pod? Sa pinto?
Grabe, active nung mag-asawa rito.
Ayun, umiilaw.
Ayun, umiilaw yung ano dun, oh. Yung isang EMF ni...
Umiilaw pa yung isang EMF doon.
At maya-maya lang, tinanong ulit ni Kuya Rhick kung galit ba ang
Pero halos kasi hindi natin yung
Ayun, oh.
mga entity sa amin.
Base sa ating investigasyon, nagtanong tayo kung elemental sila, sumasagot sila sa ating REM pod. Ayan. EMF, hanggang ngayon ay umiilaw yung EMF natin, yung presensya ng mga energies o negative energies nandyan. Plus, nung nagtanong tayo kung nandito yung mag-asawang pinaslang, ayan, umiilaw, diretso ang pag-ilaw.
Ayun, may mga orbs.
Sumagot sila na oo, nandito sila at kami nakagambala sa kanila. Galit ba kayo sa amin? Galit ba kayo sa amin? Ayaw nila. Sige. Pailawin niyo malakas kung galit kayo sa amin.
Dapat maganda mo.
Ayun.
Ano, malabo yung ano ko, camera.
Galit sila. Sige, kami alis na dito.
Galit na sila sa amin. Gusto na nilang umalis na kami sa lugar na to.
Salamat sa pakipag-communicate sa inyo. Salamat rin dahil pinailaw niyo yung mga EMF namin sa pagsagot. Pero sana, mas maganda sana kung pinatulog niyo yung aming REM pod. Yun. Ngayon, yun nga. Gamit tong dowsing rod kanina, kung saan umiilaw, yun yung doon nag-e-X.
At dito na namin tinatapos ang aming spirit communication at ang aming pag-iimbestiga sa loob ng bahay na to.
Ayun.
At bago kami lumabas ng bahay, pinaliwanag muna ni Kuya Rhick kung sino-sino ba ang mga entity nakatira rito sa bahay.
Itong dalawang EMF na to, nag-e-X siya. Ibig sabihin, may nade-detect na negative energy itong dowsing rod. Okay, yung isa, yung nasa bintana, subukan rin natin yung dowsing rod.
Wait. Dapat yung mga ganyan may angulo.
Oh, dito.
Ah, sige Kuya Rhick.
Tingnan natin kung pati ba ito ay mag-X gamit ang dowsing rod. Yun. Nag-X siya kasi kanina umilaw siya yan. Yun. Ibig sabihin lang na nagtutugma yung pag-detect ng ating dowsing rod sa EMF.
Meron na.
Dito na natin tatapusin ang ating pakipag-communicate sa mga entities na nandito. Ang nakuha natin sagot ay yun nga, yung mag-asawang pinaslang ay nandito pa at kami nakagambala sa kanila. At kung yung mga elementals na nandito na entity, eh kami Nagagalit sila na nandito kami. Kaya salamat sa sagot niyo sa amin, pakipag-communicate niyo sa amin. Dito na namin tinatapos ang aming pag-iimbestiga.